Merong bahay sa Samal Island na kinakatakutan ng iba dahil sa kanyang kalumaan at disenyo. Meron pang isang foreign YouTuber nagsasabing,
Top 10 evil places in the Philippines you were warned not to visit. Next top number 9, General Moncado White House.
Ano nga ba ang lugar na ito? Bakit ito tinatawag na Moncado White House? Ang Moncado White House ay nakatayo sa tuktok ng isla ng Samal, Davao del Norte, na matatanaw mo ang buong Davao City dahil nakaharap lang ito. Itinayo ito ni Dr. Hilario Moncado, isang leader ng grupong Filipino Crusaders World Army na tinawag na Moncadista. Noong World War II, ang isla ng Samal ay kilalang isla ng Moncadista. Ang mga tagasunod ni Moncado ay kilala na tanging hilaw ang kinakain, walang isda at karne. Ang mga lalaking miyembro ay may mataas na buhok at balbas. Si Dr. Hilario Moncado ay pinanganak sa Bamban, Cebu noong November 4, 1898 nina Fermin Moncado del Prado at Celia Camino, na kadugo ng mga royal family sa Spain. Sa edad na 6, nag-aral siya sa Kolkata, India ng psychic. Tinapos niya ito ng 3 taon lamang mula sa 8 taong pag-aaral. Noong 1914, pumunta siya sa Amerika para tuparin ang kanyang pananaw na gawing bahagi ang Pilipinas ng Amerika. Noong 1917 World War I, boluntaryo siyang pumunta sa France para lumaban sa sundalong Aleman. At taong 1931, bumalik siya sa Pilipinas at tumakbong senador noong 1934 bilang 10th Senatorial District ng Cebu. At ang nanalo ay si Sergio Osmeña. Taong 1946, tumakbo bilang Pangulo at natalo pa rin. Hindi man pinalad sa Senado at Pangulo, nahalal naman siya bilang delegado ng Constitutional Convention 1934 para magbalangkas ng isang bagong saligang batas ng Pilipinas. At noong 1973, binago ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ang saligang batas ng Pilipinas, isang taon pagkatapos magdeklara ng martial law. Ang isa sa binago dito ay ang parliamentary government mula sa presidential government na ang Pangulo merong walang hanggang kapangyarihan. Balik tayo sa mga Moncados. Ayon sa mga nakatatanda, ang bahay na ito ay merong secret tunnel na tatawid mula sa isla ng Samal papuntang Calinan, Davao. Ayon sa kanilang tagapagsalita, ang lugar na ito ay isang sagrado para sa kanilang mga Moncadista.
Dito tinuturo ang disiplina sa spiritual, mental at pisikal na disiplina. Kasama na ang pagturo ng pagkain ng mga hilaw na pagkain o vegetarian. Kaya ang mga hubog ng katawan ng mga kalalakihan ay napakahusay. Ang bahay na ito ay naging garison ng mga Hapon noong panahon ng gera. Para sa inyo, kakatakutan ba ito o ikakamangha at aalagaan para sa susunod na henerasyon? Dahil kung hindi, tuluyan na itong maging alaala.
Maayong udto. Ako si Reverend Desierto Susas, General Secretary sa Bishop of the Moncadian Church of the Philippines Incorporated, located diri sa Limao Island Garden City of Samal. Og niami karon dinhi sa front view sa White House nga gitukod ni Dr. Hilario Camino Moncado as a spiritual place para sa mga Moncadistas. Kani nga balay, kani nga mansyon ni Dr. Moncado, mao ni siya ang ikatulo nga mansyon ni Dr. Moncado. Unang-una, nagtukod siya sa Manila sa Quezon City. Until now, naa pa gina ang building. Ikaduha nga mansyon ni Dr. Moncado sa Dansalan, Lanao. Ubit sa pagkakaron na kuan na na siya sa mga Muslim community. Unya, before ang broke out sa Second World War, 1941 February mao'y pagtukod ani. Gibalhin ang gikan sa Lanao, gibalhin diri. Niadtong February 1941 mao'y pagtukod ani. Natapos ni siya before ang broke out sa Second World War, mas mga November ana. Mao'y pagkahuman ani nga building. Unya, tungod sa kadugay na, mao nga nakita ninyo nga mao ni siya karong porma tungod kay sugda na mo renovate para mabalik yun ang original niya nga porma. Sa ingon na ang kabahinan ani niya. Unya kani nga mansion sa mga Moncadista, dinhi na mo gitudlo unsa katong mga teaching ni Dr. Moncado sa iyahang organisasyon. Ubits dinhi sa Blue Book makita nato unsa ang mga gitudlo sa una yung spiritual director nga kato si Lorenzo de los Reyes, which is moral, mental, spiritual and physical. So kana siya usa na sa mga practices nga gitudlo dinhi aside niya ng raw foods nga pagkaon, no, or vegetarian. So mao ni siya ang mga gitudlo niya ngadto gyud sa mga member para ang mga membro magkinabuhi paunsa nila matrain ang ilang kaugalingon spiritually, morally, mentally para gyud nga ma-maintain ang maayong panglawas. December man tong broke out gyud sa World War. So before Nahuman na ni siya.
Nahuman.
Unya gipuy-an pa gini siya sa mga Hapon pag-abot diri.
Huh?
Oh. Ang mga Hapon mo ng campus, mga Hapon sa Atbang.
Dire dire sa Atbang dire.
Kanang Atbang mao gina ang campus Hapon.
Oh.
Katapos katong mga members na mo ding nahabilin diri, kada adlaw gid sila giarian sa Hapon diri. Nya tungod sa nakita sa Hapon nga wala may makadaot diri.
Oo.
Dili man ingon against sa ilaha.
Oo, against sila.
Tungod kay ang teaching ni Dr. Moncado, samtang nagbasa sila ani, wa may nakita nila nga makaguba sa ilahang kuan. So wala gid hilabti.
Wala nila abdi.
Girespeto gid po ni sa mga Hapon. Mo sila diri mo saludo pa gid sila sa mga tigulangan na mo diri.
Saludo ra po Oh?
<laughs> Ingon ana ang murag Oo.
Ang kwento sa una. Wow.
Kasi si mahantod nga na human ang Second World War gani to si Dr. Moncado na <clears throat> nakasuhan man to siya tungod kay nagtuo siya ang mga kuan dinhi nga nakigkunayb siya sa mga Hapon. Tungod kay lagi suod, so, dili man gid hilabtan ang iyang pundok, iyang grupo. Although naa siya nung panahon na dito sa Felix Huerta, dili sa Felix Huerta, sa Quezon City sa Manila, katuwa man ang iyang mansyon dito. Karon doon na po magbisita dito nga mga Hapon. Mao nang paghuman sa Second World War, gikasuhan siya as kanang murag nakigkunayb sa mga Hapon. Pero wala may proof nga nakita, so nakalabas gyapon siya.
Nakalabas siya.
Oh, wala siya makuan. Wala siya makonvict.
Yun pala.
Okay, ang purpose man lang si Dr. Moncado siyang organisasyon kaning gikon dinhi. Paunsa nimo ma-promote ang highest moral of teaching. Highest moral teaching ba kay Doctor of Morality magto siya sa mga. Doctor of Morality, so wala siya kontra. Although ang Amerika o ang Hapon kontra sila in sa kuan man lang to sila, sa material man lang to nga butang. But spiritually, wa man tayo dapat awayan sa atong belief. Kay may kagawasan man ta sa atong pagtuo. So ina na din mo to nga diyan ang parte ha, diha nila nasabtan nga ang tumong dahil ni Dr. Moncado kung moadto ang Hapon ang man niya abugon unsa may kapasidad niya gubat ang moanhi itong mga Hapon di doon na ba tay kapasidad igubat sa atong Hapon na nag-occupy naman sila sa Pilipinas, 3 years sila nag-occupy diri.
Mao.
So kung mobisita sila diri, wala kay may mo gawas imo silang entertainon. So inato po nahitabo dito sa Quezon City during the time. Mao to nga paghuman sa Second World War, gikasuhan gito siya. Pero wala sila nakita ang ebidensya nga nakikauban siya, nakigubat sa Moncado sa mga Pilipino, kauban sa Hapon, wala.
Wala.
Normal lang sa tao nga mo entertain ka. Kay sila man ato nag-occupy man sila sa Pilipinas within 3 years. So kung mabisita sa imo, imo gina silang entertainon.
Yes. Oo. Tama.
Wa man kay kapasidad na magkikaway.
Tama. Oo. Wow. Sige po.
Inana ang sistema.
Yun yung story pala.
Oo.
Oh, at least napay picture na bilin diri oh. Lumang picture. Pero wala na.
Kasaka tag second floor. Haha. Okay. Wow. Woohoo. Oh, mao ni mga kwarto. Medyo gabok dire, ingat lang ta. Okay. Picture si Jose Rizal. Hey. Morning bathtub. Oh. Oh, this Moncado dire. Picture si Moncado. Jonard! Ito mag-akyat dito? CR, bathtub, sa taas, silip ta. Wala man siguro bitin dire. Moncado, musaka ko ah. May computer, old monitor. Oh. Alright. This is history. Okay. Sa taas, sa atop. Morning view. Uy, naa gyud sikretong taguan diri oh. So mao ni mga kahoy na mas tigulang pa sa akoa. Gabok na. Uy. Alright, akyat pa tayo dun. Jonard, ingat ka ha. Oh, sa main door. Aha. Alright. Ambot ko unsa ni. Watchtower. Ay, watchtower. Oh, <laughs> woohoo! Okay, morning view. Davao. Jonard! Jonard! Wala. Ganda ang view dito. Okay, naog na ta.
Ano po yung mga interesting na mga facts dito, sir, sa bahay na to?
Isa sa mga interesting na aming nalalaman doon sa mga nauna sa amin, yung mga matatanda na namin. Merong isang sekretong lagusan dito. Dito talaga sa area na ito. Pagkatapos, yung nakapasok sa lugar na yan, siguro mga 3 to 4 days na kuan sila. Pagkatapos Paglabas, oh, naglakbay sila.
Naglakbay.
Pagkatapos paglabas nila, doon na sa Calinan.
Calinan?
Alam nila na sa
Sa Calinan, Davao.
So galing dito sa isla ng Samal.
Galing dito sa Camp 9, oo. Dito talaga sa Camp 19.
Sa Camp 19.
Camp 19, oo. Dahil mga membro din naman yun, alam nila na dito talaga sa area.
Hmm. Oh.
Pagkatapos, basta kay paglabas nila, nagtanong sila sa lugar kung anong lugar yun, sabi Calinan.
Yung Lagusan. Calinan.
Yun ang nasabi.
Oh.
Ako mismo sinabihan nila.
Grabe.
Oo.
Meron akong narinig na yung lugar na daw to is a sacred place para po sa inyo.
Oo.
Mga Moncados, tama ba?
Mm.
Nasabi nila daw, kahit daw pagkain, di ka pwedeng magdala dito.
Ito sinasabi itong sacred place dahil dito, ang pwede lang kainin dito yung raw foods.
Hmm.
Oo. Raw foods na pagkain. Mula ang bata hanggang ngayon, dito, hindi talaga kami nagluluto, hindi kami nagsasaing.
Dito.
Oo, wala kami ginadala. Yung pagkain lang namin dito, yung mga raw foods, vegetarian.
Oh. Mm. Mm.
Ngayon, pwede nang vegetarian.
Mm.
Pero talaga, sinasabi itong sacred place dahil noon, yung mga matatanda na sa amin, dito kami nagfasting every December.
Ah, okey.
Nagfasting kami dito.
Mm.
Pagkatapos, yung mga pagkain na dinadala dito, wala kang makikitang pagkain na katulad ng mga pagkain na manok, mga isda.
Hmm, hmm.
Wala yan. Wala yan dito. Yung makita mo lang talaga dito, yung mga prutas, yung mga gulay, yun lang ang makita mo dito na pagkain.
Hmm.
Kaya para sa amin, it is a sacred place talaga ito.
Hmm, yun pala.
Oh, yan ibig sabihin. Holy place dahil dito kami nagfasting every December.
Oh. Oh, wow, yun pala.
Oh, ganun ang ibig sabihin.
Meron po akong tanong. Ah, sinasabi nila na, doon sa ano, sa internet, sinasabi nila na kulto daw yung Moncado, mga Moncados.
Mm. Mm.
Ano yung masasabi niyo po doon?
Yun ang sabi ng ibang tao. Iniintindi namin, amo lang gisabot na mo na sila tungod kay dili man sila nahibalo sa tinuod gud nga teaching.
Sir, i-ano niyo po sir, itagalogin niyo po sir.
Oh, hindi naman nila naintindihan kung ano talaga ang tunay na teaching ng Moncadista.
Hmm.
Kaya iniintindi namin.
Mm.
Wag lang nang pansinin, sabi ng mga kasama namin, wag lang nating pansinin. Darating ang panahon na maintindihan nila kung ano ang tunay talaga na teaching ng Moncadista.
Hmm. Wow. Mm.
Dahil kung nandito sila, ay ipaintindi, ipaunawa natin sa kanila.
Mm, mm, mm. Kung babalik sila dito.
O kung babalik sila, so, katulad ng sinabi ko sa iyo ngayon, yung sinasabing Kabbalah Bible Connection, yun ang magpapatunay.
Mm. Magpapaintindi sa kanila.
Dahil nabasa natin sa Bible kung ano talaga ang tunay na layunin ng organisasyon na ito.
Mm, mm. Mm, mm. Mm.
Kaya kahit example lang sa unity, doon mo makita kahit saan, kahit ano man ang title ng ating religion, saan ka man nabilong, iniisip lang namin yun nga parte ka lang ng lawas ng Diyos.
Mm. Mm. Yun, tama.
Yung bawat parte sa lawas ng Panginoon, may kanya-kanyang gawain yan.
Mm. Tama.
Hindi mo pwedeng Sabihin na mali yan sa iyo.
Sabihin. Totoo.
Dahil gawain niya yan sa kamay. Hindi mo man pwedeng sabihin sa kamay, mali ang ginawa mo.
Tama.
Hindi mo, ang kamay hindi pwede magsabi sa paa na mali ang ginawa mo dahil gawain niya yan.
Tama. Tama, oo.
Sa ilong mo, sa lalungan, ganyan, yan ang kuan ditsing. Lahat tayo, parte lang ng katawan ng Panginoon. Kaya sabi niya, sabi dito, hingpita o marag kanang hingpita ang akong kalipay ba? Ang kalipay niya na tayo'y mag-unawaan.
Magunawaan.
Intindihin natin ang bawat isa. Kung ano ang gawain niya, anong ginawa niya, yun ang parte na dapat para sa kanya. Kung ano ang sayo, yun ang gawin mo, kaya yan ang para sa'yo.
Para sa iyo.
Oh, yun ang ibig sabihin.
So, ibig sabihin, mag-intindihan.
O mag-intindihan. Ngayon ang binasa natin kanina sa Bible.
Oh. So sir, yung meron pang isang ano, nag-feature nito na foreigner, Amerikano, babae.
Oo. Babae. Oh.
No? Sabi niya sa top 10 daw, isa daw to sa top 10 na evil places sa Pilipinas, di ba? Ika-9 po ito. So ano po yung sabi niyo po doon? Ano po yung mga sasabi niyo?
So masabi lang namin, siyempre dahil hindi niya alam ang katotohanan, yun ang sabi niya. Siguro, yun lang ang mga naririnig niya, mga heresy, meron pa niyang pinipicture dito na babae na naka white robes.
Nabasa-basa niya.
Pero wala namang makita dito, walang katotohanan yan. Lahat yan ay puros lang heresy, mga siguro sabi-sabi lang. Pero kung magpunta siya dito, ipaunawa namin sa kanila kung ano talaga ang tunay o talagang ibig sabihin ng Mungkadyan community.
Yun. Totoo.
Hindi lang nila naintindihan. So inunawa na lang namin sila.
Yun.
Panginoon na lang ang bahala sa kanila.
Yun, maraming
Darating ang panahon na ang Panginoon ipaunawa sa kanila na mali yung kanilang ginagawa.
Tama.
Oh.
Tama.
Ganun lang.
Maraming salamat, sir, ano?
<laughs>
Sa inyong talagang binubuhay niyo yung teaching ni Dr. Moncados. Ayan, no? So sir, invite niyo po sir, ano pong closing po ninyo dito? Maraming magpasalamat po kayo sir sa viewers natin.
Oh, sige, so para po sa lahat ng nanonood, ang gusto lang po namin iparating sa inyo, kung ano man ang nabasa niyo, katulad nung sinabi ng isang komentarista na babae, na ito ay ka-nine evil place, hindi po totoo yun. Kung gusto niyong malaman ang katotohanan, pwede kayong bumisita sa area, hanapin niyo lang si Reverend Sosas o si Pope Rueles o yung caretaker dito para maunawaan ninyo kung anong talagang tunay ang katotohanan. No? Hindi yung makinig lang tayo sa mga sabi-sabi ng iba, wala namang katotohanan. Oh, kung gusto niya ng katotohanan, pwede kayong magpunta dito, pagkatapos magpag-usapan natin.